Ang laki.
Hello, hello mga guys! Another mini vlog tayo. Hindi tayo magluluto ngayon guys. Magkikinilaw ulit kami ng sasing or bulati sa dagat. Yung kaibigan kasi ni Paribay, binigyan siya ng sasing at medyo malalaki yung kanyang kinuha. Mahilig kasi manasing sa dagat guys dahil malapit lang sa dagat yung kanilang tirahan. Kaya ayan, binigyan si Paribay. Mali pala daw yung kanyang paglinis. Although tatanggalin naman yung kinain nung, sa, nung bulati na yan or sasing. Pero yung dugo niya guys, dapat ipu ipunin pala para pangsasabaw namin dun sa, sa rekados niya mamaya na luya at sibuyas. Ayan na pala yung sabaw niya or yung dugo ng bulati na yan mga guys. Inipon na ni Jan Jan. Sabi niya, mali pare bay, sabi niyang ganon. Ako na lang ang maglinis. Kaya ayan siya na lang. So yung napansin niyo siguro na makalat yung lababo guys. Tumatalsik-talsik kasi yung katas niyan kaya parang medyo makalat. Ayan, pasintabi sa mga hindi kumakain ito or nadidiri. Ayan, palakasan lang ng sikmura guys. Kung sanay ka, syempre malulunok mo talaga yan. Kaya nga ako, tinikman ko, okay naman yung kanyang lasa pero parang nakakadiri lang talaga yung kanyang itsura kasi bulati naman talaga sa, sa gilid ng dagat yan or sa mga buhanginan yan mga guys. Kaya ayan. Sa susunod, dadalhin daw kami ni paring Jan Jan manguha ng sasing guys. So sana nga makapun- makasama tayo para maipakita ko kung paano kuhanin. At ayun na pala yung ating limas na nilagyan ng artem na suka na may sili. So dyan ilalagay yung ating hiniwa-hiwa na sasing guys. Ayan. Ganyan lang kalalaki yung hiwa nila nila Paribay. At ayan na nga oh, parang naluto na yung kanyang dugo. Kaya parang naging puti na rin siya guys, hindi na halata yung dugo. So ayan na nga, inilagay na nga yung hiniwa-hiwa. Nahugasan na pala yan at inilagay na sa bowl na, na may limas. Yes mga guys, ayan. In fairness, mabango yung kanyang amoy mga guys. Kinilaw talaga. Yung una kasi mga guys, ginisa ni Paribay dahil ayaw niya ng hilaw. So ayan na, tinikman na ni Paribay. Ayan, mm, yummy. Yummylicious. Ayan. At syempre si ako, kailangan kong tikman dahil vlog ko to. Pero masarap siya mga guys. Yung iba, yung iba nadidiri lang talaga pero masarap siya. Gumaris-garis kong kagatin. <laughs> Charot. So ayan, di ako pwedeng mag-inarte. Tsaka wala akong karapatang mag-inarte. Wala sa itsura ko mag-inarte. Charot. So yun lang mga guys. Bye! Thank you for watching and God bless us all.